Binunot at sinunog ng pulisya ang natagpuang 1.5 milyong pisong halaga ng marijuana sa Tinglayan, Kalinga. Ibabalita yan ni Patrol Human Febelin Kudyam.
Sa patuloy na isinasagawang operasyon ng kapulisan kontra ilegal na droga, tinatayang 1,500,000 halaga ng marijuana ang nadiskubre ng kapulisan ng Kalinga sa kanilang ikinasang marijuana eradication operation sa Barangay Lokong, Tinglayan, Kalinga noong ika-14 na araw ng Marso taong kasalukuyan. Sa pinagsamang pwersa ng mga operatiba ng Tinglayan MPS, Provincial Intelligence Unit, Drug Enforcement Unit, Kalinga PPO at First Kalinga PMFC ay nadiskubre ang isang plantasyon sa communal forest na may kabuang sukat na 500 metro kwadrado na may nakatanim na mahigit kumulang 7,500 piraso ng fully grown marijuana plants na may tinatayang standard drug price na 1,500,000. Bagamat walang nahuling marijuana cultivator, kaagad namang binunot at sinunog ng mga operatiba ang mga nadiskubreng halamang marijuana. Ang matagumpay na operasyon ay patunay na ang kapulisan ng Kalinga ay patuloy sa pagpapaigting ng kanilang kampanya kontra ilegal na droga upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng kanilang nasasakupan.
Mula dito sa Camp Major Bado Dangwa, La Trinidad, Benguet, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Febelin Codiam, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.